Ibang-iba na.
Ano, balutin na.
Promise.
Wait lang, lagyan ko muna yung dalawang Wait
Wala
Ah, tulungan na kita.
lang, kalmahan mo.
Dagdagan mo.
Wait lang, Mi.
Ano gusto mo pag gumawa ko ng mic parang ballpen na lang.
Lagyan ko muna si Budang at si Juday.
Wow.
Para may magkabubang.
Ay, basa, basa, basa.
Sa baba.
Mapapanis. May mantika pa sa gilid, oh.
Juday, ba't hindi mo inugasan?
Mapapanis yan.
Hinugasan na maayos ni Juday.
Tissue.
Pogi ko rito. Ayoko na kuya.
Ay, pag magtanong may pagkain na rin meron doon.
Kahapon hindi ko ako kasi pinakbet.
Ay, ang sarap mo. Alam mo yung ninang ko?
Doon din sa presto na dumating si Daddy.
Inatake na yun sa puso, ah. Nung isang araw lang nag-chat.
Oh, dito rin.
Ma!
Kaya,
Papa Chick!
Pinakita kasi yung picture ni Daddy.
may dahilan ako kaya ba't nandito ako. Kasi once na pumasok dito
Sabi ni
Alam mo, gusto mo
ng
Alan,
yung may kukong gano'n.
perfect, yung <laughs>
niloloko ko kanina.
Pinakita kasi yung mga picture ni album
Sabi ko,
aamoy
kuya.
oo,
ko
Uy,
tatawag lang kita.
ako ng baril sabi ko.
Eh,
Yari ka,
Pinakita ko sa album, may hawak ng papa niya, may hawak ng tambay.
tanong ko siya, mahal, 800 ang bayad ata dito.
Tapos may mga ano pa dito ko, yung mga, ano yung mga
Oo.
Saan?
Ay,
Saan papunta?
pang-powder.
military.
Oo.
Saan lang banda?
Sabi ko, tapos dumating yung papa niya.
Saan bahay?
Kala ko pa naman, oh, dito.
May bahay ni Alan.
Ganon, like, maingay.
Saan? Marikina o Pampanga?
Pagpasok ko lang, tahimik eh. Parang nagbago yung ano, yung ihip ng hangin
Mahal na ang Grab
Huwag ka na sa akin,
ah. <laughs> Sabi ko,
Papuntang Pampanga.
ako na
nakaganyan na ako eh.
Lalamove!
Diyos ko!
Lalamove.
Sabi ko nga, Lalamove. Sabi niya nga sa akin, mahal daw.
Sabi ko, pag natatamaan ako ng isang bala dito, okay lang, basta makatakbo ako, sabi ko ganyan.
Mahal ngayon.
Kasi ano parang peak season.
Hindi ko, takot na takot talaga ako ngayon, nanginginig na talaga.
Ah, nagpapagrab nga ako sa office eh.
Ah, kasi ano yung
200. Nung Pasko, 360.
Saka yung mga ano.
Ano ba yan?
Mukha ko na.
Eh, siyempre.
Tatanong ko kung mapansit si Dang.
Si Dang spaghetti. Kilala ko na yung mga ampun
Parang
Juday.
ko eh.
Mapansit si Dang.
Magulay
Si
Oo.
sila.
Ah, okay, dalawa.
Alvin, mapansit.
So, dalawang Tupperware.
Ma-chicken yung batang yun.
Gusto yun yung binigay niya sa akin.
Chicken breast ang gusto.
Siya mapansit siya.
Opo. Hindi kayo bibili lang ng ano, baka bibili ako.
Gusto ko din pero mga
Oh no, may nangangalmos na.
hindi naman ayoko ng laman.
Sa Q-Mart. Hindi na ako magluluto ko, napagod ako.
Binigyan mo nga si Kuya Al, si Alvin kuya ano, bigyan mo si Alvin ng chicken.
Ayun, sa dami na ko yung niluto ko, napagod na ako.
Dalawa lang.
Dagdagan na lang yan.
Uy, nagluto pa ako ya, promise.
Kunti lang. Okay na yun kasi mapapa ano na rin.
Bumibili na lang kami
Inaano niya, minimaintain niya yung surgery.
Ah, dito. <laughs> Ang galing!
Sarado ko na, Gaire.
Padala ko ba o ano?
Ayan na lang.
Mami, sara ko na.
Yan na lang.
Tapos lagay ko sa freezer.
Huwag na, hayaan mo na. Hayaan mo. Malamig na ba?
Oo,
Eh sige, okay lang. Hanggang bukas pa naman yan siguro.
Hindi, malamig na ba?
Kasi
Malamig na, diretso
Ito na lang ibalot mo.
oo.
Oo, padagdagan ko.
Yung kami, 7, 9.
Oo, padagdagan mo ng ano, konti. Magluluto pa ako ng yelo. Yung kuya ko kasi paborito.
Kaya lang, dating sa
Alam mo, sabi ko sa'yo, pag yan ang nasa mesa, pag nakita rin yan ng mga apo mo, at alam nila yung nandun yung mga anak mo ko, ay, nako.
After ko uy, saan
Aanuin ko nga yung sinabi sa akin ni Lola.
Ay, yung leader ko ba yung
Pasensya, ubusin mo yung pasensya mo dyan.
<laughs> Kaya lang, syempre, hindi ko magaya. Pero yung sinabi niya, sa ilalim, dyan yung pechay, mangga.
Layering. Hindi, pineapple.
Ay, mangga.
Bili ka ng ano, huwag mong
Pineapple at.
Pineapple.
gamitan ng pineapple yung Gamitan mo fresh.
Yung fresh.
Kasi yun ang talagang ano niya.
Oh, layering.
Kasi meron dun, may nagbigay sa amin ng ano, yung half half ng lechon.
Pechay Bagyo ha.
Sabi ko, hindi ko ito.
Ay, pwede yun. Pwede yun.
Yun nga, i-ano, tanggalin ko nga daw muna.
Gusto niya nga bukas, bibili kami ng ulo.
Pero ngayon ano eh, sabi ko dahil
Mm.
Magpapalechon daw siya sa kanto. Ay, gusto mo ba nun?
mas madaling ano eh.
Ulo? Papalechon natin?
Hindi.
Tsaka kuya yung Rosa ngayon, ano na eh, sibilisado na dati hindi
Ako ayoko.
Ayaw mo ng lechon?
Hindi kasi ipapatatim din namin yung pagkatapos.
Kasi power shift na ako sa gulay.
Eh parang City of Main ngayon kuya, medyo gaganon yung
Ayoko na magbaboy.
Ano?
traffic dun eh. For sure.
Gulay, no? Masarap.
Kailan kayo gagawin?
Pag ano nga sa isa, kumakain ako ng gulay. Mahal yung pagkain dun, te, 150.
Correct. Oh,
Tapos,
Ang bayan niya kala Kuya Alvin.
Ay, tigisa sila nun?
oo. Pansit daw si Tapos pag natikman ko, sabi ko, 150 na to, lang kalasa-lasa.
<laughs> Sila Kuya Alvin pinakamalapit eh.
Sa lola ko, mabuti pa.
Oo, yan. Naalala ang lola.
Hindi, pag kasi siya kahit na talong lang yung ulam namin.
Alvin, malapit din sa ano, plaza ng
Oh, di ba? May
Yung
Power talong
ganun eh.
pababa ng metro.
yun.
Baba na ba?
Parang yun na.
Ano
Wala naman ako karapatan magpaalam.
Sasabihin nga nung ano, taga ano,
Pumunta kayo doon.
Hindi, may kaibigan ako doon, kaya lumipat
anong ulam mo, talong lang masarap.
Sabi ko kasi
siya.
Ulam ko talong lang din, pero hindi masarap.
nagpaalam ko sa Santeo.
Ano yun?
Imagine kamay niya.
Sabi ko
Dati tahimik ito.
Ah, nagdagdag.
Nine Lourdes din ba? Ano
Imagine ko mga kamay niya.
Nagpala.
Ah, Rubik pala yun.
Kasi, ikaw na nga nagsabi.
Tabi-tabi lang. Same barangay, kuya.
Yung mga extended family ko sa
Oh, yung dito ito naman.
Wala pa naman.
Kaya no, dami.
Ano ano?
Ikaw na nga nagsabi, special
Si Jake ba ano yung napupusuan niya?
Dire, Maui.
Pero mas maganda magpaalam.
Sabi na eh, kakadibo lang eh.
Actually, hindi siya.
Paalam sa girl.
Si Maui yan yung nauna sa
Kakadibo lang.
Paalam
Para alam
akin.
mo na, alam mo, alam na ng
ng
Sabi
pera.
alam lahat ng bottero.
ko na eh,
Di ba? Nagsabi na,
Grabe ah.
Yun na lang.
kakadibo lang yata yan eh.
kaya lang sabi, anak,
Alam na ng parents ng babae, pero parents yun.
O, wag muna.
ulit tayo ko lang sa sabi, anak,
Hindi ko mata.
Ha?
ano kasi ano,
Pag hindi busy na.
Paano hindi magiging stress pag ulam niyo
ano
Dalhin mo sa bahay.
magkakatigo?
pero nakita ko
Nung nakaraan
Pero,
yung action niya sa last, ay,
dinala ko.
ay, pinakilala mo na.
sabi ko, gugustuhin ulit makita.
Hindi.
Boy Joy?
Kaya lang, sabi ko nga, ganun, may attitude pa rin naman yung
Wala, next time na lang. Next year, magsisimba daw ulit nanay niya.
Sila Ate Lay.
ano, kasi,
Nag-iba kasi schedule niya, kuya. Hindi na siya ano.
kaya,
Oo.
Hindi, sa dalawang bata.
kaya, hindi naman sa nag kaya lang, sabi ko, dapat, totoo kasi yun, kahit yung partner mo,
Baon na muna ako sa ano. Kaya lang kasi ang aga pa.
Legal ka na daw.
kaya,
Illegal na kuya.
Illegal.
Sa
Illegal. Illegal kay Alisa.
magbabaon na ako sa microwave sa microwave na lang ako.
patag mo na, baunin mo.
Panganay ko hindi pa kilala eh.
May ngipon. Huwag yung ano.
Nagugulay power ano.
Di pa naman sila eh. Wala pa legal talaga.
Naano kasi ako sa baboy, parang
Kayo na ba?
Oh, ba alam mo sa ospital ka?
Baboy.
Kayo na?
Meron na.
okay na. Ito na.
Hindi ko.
Kung sino-sino story na babae, hindi din alam eh.
Lalagyan ko ba Shanghai ito?
Ha?
Niloloko ko nga yun.
Lalagyan ko Shanghai?
Oo!
Ng alin?
Oo!
Pinapila namin na
Yun? Sige, bahala ka.
Oo, lagyan mo anak. Gagawa ko.
Ay, kaya lang wala na kayo.
Gagawa ko.
May gagawa.
Ay, ito ginawa niyo na. Akala ko order ko rin.
Hindi ate, frozen lang to.
Hindi, binili ko yan. Kasi,
Tinikman mo yung malaki kung ano lasa.
Pa ako nun.
Yan yung tinimplahan ko, hindi ko pa
Bilin nga ako dun eh.
Mas prefer ko yung gawa ni
nagbabalot.
Ah, ito.
Lola. Yeah.
Bigla lang ako kumain.
Dalawa nga ako kumain.
Ba?
Baka mo ah.
Spam Shanghai mamaya. Si Lola gagawa ng giniling.
Iba. Iba.
Okay mo.
Siyempre, iba.
Ako sa birthday na ano.
Eh, sabi niya, huwag ko na daw muna at meron pala siyang binili.
Ah.
Oo, binili ko talaga yan para today. Sabi ko kasi gagahulin, alam ko gagahulin
Nakita ni Spider-Man yung ano.
Ah, Spider-Man, gulat ako eh.
kami. Ngayon, mamaya habang nagpapahinga kami, ibabalik ko na sa
Wala Spider-Man.
Wait lang lang. Ako nang bahala. Kumain ka na.
Doon sa kanila.
Wala lang ako ng
Kaya mo?
Oo nga, ayaw mo na, kaya na niya.
Hindi ko sino eh. Hindi.
Si Dracula yata yung ano ng gym eh.
Kaya niya yan.
Nakikipagtanan na nga ako.
<laughs> Nagkiketchup sila.
Tanga!
Pero nagpapaalam ako.
Huwag ka na magtanan. Sige na.
Hindi pa, wala pang trabaho si Yoron.
Kaya pala eh, kaya pala nila.
Tagal.
Hindi ko, alam mo yung
Kailangan may trabaho.
Ako kuya sa akin Ikaw yun na, di ba?
tatanan ka pa. Tanggap ka na nga.
Si Lola nga nakipagtanan pero nagpaalam.
Tatanan ka pa.
Ah.
Ay, hindi nagpaalam yan. Nagtanan talaga yan.
Nagpaalam siya kay Lola Ami, di ba Lola?
Nagpaalam ako sa kapatid ko.
Kaya
L pala. Si ano, si Lola.
Kapatid niya. Eh, siyempre, nasa trabaho kami. Wala naman nanay ko.
Hindi nanay niya, tsaka tatay niya.
Nagsabi ako doon sa kapatid ko. Eh, kilala
Magtatanan.
Di lahat ng gym, lalaki ha.
naman niya ko. Sa akin sasabihin niya, kilala naman niya yan.
Ako nagtatanan
Tama
Kapatid ko,
ako.
yun,
hindi niya.
Hindi siya nagtatangan.
tama yun.
Pero dami
Tapos umuwi sa probinsya namin yan.
Parang hindi na ako nag-aalala, ano?
Sa gym na Good, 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 good.
Umuwi sa probinsya. Eh, nung magtatanan ako, sabi ko,
Hindi, kaya sila.
Kaibigan ng dati niya, kuya.
sabi ko,
Kaibigan ng
Gusto ko ano to yung
magtatanan ako.
Pinacheck ko kay
Alin?
Meron?
Duday yung expiration niya.
Na bigat
Ganun?
Parang lasang amag.
na. Hindi, ganun.
Kala ko may
Ay, oo, kuya, marami.
June 5 yan.
Pero may mga respeto.
Matagal pa.
Ito nga.
Malalaki katawan.
Baka yung cheese na hinalo.
Pero kuya, kararamihan ng ano eh.
Hindi. Yung lasa
Gwapo, tapos
Oo.
parang mantikilya.
malakatawan, marami.
Kaya nga eh.
Sinulat nila sa
Kahit sa amin, kuya.
Pero babae, babae
bibili namin, masarap na tinapay.
Pero
Tapos
din.
hindi naman sila ano, hindi naman sila marami sila kumpara.
kami ni Jude, Rob, hanapin mo nga yung brand ng masarap dyan. Di man lang malinaw.
Ang sabi ko, pipilosopuhin ko, pipilosopuhin ko muna.
Uy, nung ulit ko natatakot ako syempre may itsura.
Si Mami din meron siyang brand din na ano, tinapay
Pagbaba namin, ang tatangkad lang nila.
Hindi, kasi ako,
din.
Tapos lalaki ng katawan, titignan sa kapatid ko.
sabi ko kay Jude dati, magpaalam lang.
Ginaganon ko eh, tapos, kuya, parang alam nakatingin.
Bread cook lang ako.
Alam mo yung parang
Mahal din yun.
Si Jude dati, ang dala niya lagi, tinapay.
Takot. Opo.
Ito nga
Lagi kasi isang may dalang tinapay eh.
Grabe to.
Hindi naman po
Eh sabi ko, bakit kasi magdadala ka ganito?
Pilipino.
Magdala ka yung ano, bread cook ha.
Takot ako sa likod.
Sinasabihan ko niya kung ano ang mga kinakain.
Oo, tama na yan.
Correct.
Hindi sila
Ano lang yan?
At sa susunod, sasabi sa
promise na yun.
Pasok sa dulo.
ko, huwag mo tatali dito, huwag ka magdadala ng pagkain kasi hindi ko siya makakain.
Tapos nag-compete. Babae, babae. Ito,
Eh pag anong gusto mong ulam doon, magluto ko.
Parang bromance na yan ha.
Oo.
Pagdadating niya, ako magluto, magluto ka kasi hindi na
Ano Kuya,
Pinakbet.
kumakain talaga.
panalo kami ng panalo babae, ginawa na akong bading.
Eh, sabi ko, eh hindi ako makagamit ng bagoong sa
Magugulat ka.
Ginawa ko yung bading.
pinakbet ko. Kasi may aso.
Magugulat ka si JJ, nag-gym na yan, pati si Harvey.
Kasi yung aso, vegetarian yung aso namin eh.
Eh, kung
Kaya
Kaya
Yayain mo kaya itong
eh.
ay,
dalawa.
So, anong ano mo doon option
Oo, nag-graduate na kami.
patis.
May New Year's resolution namin.
patis?
Uy!
Ay, ano naman yun?
Kasi hindi nila makakain ng Sabi ko, pwede na yan.
Sa season lang naman eh. Hindi, tigil lang sa
Ihiwalay mo na yun sa
Ah.
May gym na kayo sa bahay?
aso, tsaka mo ilagay yung bagoong.
Ginagawa yung babae.
Hindi na masarap.
Ah, talaga?
Sabi niya, hindi masarap yung kailangan igigisa mo, matutunaw din.
Pull up bar. May treadmill din doon. Kaya mag-gym.
Grabe pala no.
Yung pag ginigisa namin kasi
Kuya, talaga, oo nga, kuya, mayaman.
Yung aso ko.
Meron kuya ako
Kaya namin
Tindahan 'Pag nagluto siya ng ceviche, talagang ang sarap.
gumagamit. Kaya yung gusto mo, malaki yung
Hindi na sa katawan.
May pandemic kayo.
No?
Alam mo kung anong ginagawa niya?
Yung pandemic siguro.
May bagoong, kamatis.
Eh, doon na lang kayo mag ano. Ay, hindi, sa bagay. Ito, matagal na rin.
Yan ang nilalagay niya. Lagyan
Anong gagawin ko ba?
Hirap ito.
Mag-umaga pa kayo. Okay lang din, di kami pala kain.
Hindi, okay lang yan.
Tapos kakainin na naman, kakain na naman bukas.
Alam mo, hindi kami, alam mo, hindi kami lalo na yung pangalawa ko.
Wala pa plano.
Ano, lalamon siya. Gusto niya daw maglalamon. Sabi ko, gusto ko
When sa?
Para may income.
rin.
Ito na. February.
Kasi pag yung anak ko na
February pa naman, matagal pa.
yun ay mana sa akin. Ang hirap.
Kaya wala akong
Kaso pag sinumbong ng tamad, tamad talaga.
Kuya, meron talaga. Meron pa rin.
Tsaka pag sinumbong ng kapak, kapak talaga.
Meron ba?
Dalawa, hindi, meron sa 40.
May
Iba-iba.
Pero itong 31 sa 7.
mga ano,
Bukas saka next Sunday. Kasi MMFF.
Sabagay normal din yun. Ako nga minsan may ano din ako, eh.
Yung nga pala.
Tagal na rin pag
May S ako eh.
Oo.
may ano ka din, ano, may moment ka din eh,
Malaki kita nila doon, kuya.
Oo, may moment ako.
no?
Naku, delikado din ako pag may moment.
Ano yung kuya eh. Movie yun eh.
Ako pag moment ko, moment talaga, todo yun.
Ay, naliligo na yung pogi dito.
Mula umaga hanggang gabi yun.
No, pogi kuya eh.
Tapos kinabukasan parang walang nangyari.
Wala.
Kumama sa inyo. Hindi, parang tumaba ka konti.
<laughs> Kaya galit na galit na yung mga kasama ko sa akin kasi galit na galit ako nung araw na yan.
Ito, oh, pati Judoy. Uwian na ba siya ng ano?
Tapos kinabukasan parang wala na.
Ito, kay Judoy na to.
<laughs> Oo.
Ako na lang na to.
Wala na yung kuya.
Thank you ah. Babalik ko na lang yan.
Ay, Oo, binigay ko rin.
Parang, ano na ibabalik mo? Ay, ano, oo.
Ito. Ilagay ko na lang ulit sa Tupperware. Kasi baka tapon na naman to ni Dang eh.
Pwede rin. Pwede rin.
Oo, lipat mo na.
Ilipat na lang dyan.
O, ID si ate ka.
Pinipilit daw niya si Kuya Jun niya, sasama siya.
Oo, kuya, ate Martin. Gusto mo talaga.
Hindi na siya.
Kasi madami ang gagawin.
Gusto mo talaga talaga.
Eh, andun din yung tropa
1-3 di ba kuya?
1-4.
ni ano.
Hindi ba kaya?
3 days.
<laughs> Natapon na yung
Ikaw.
Ah, kuya, ate mo.
Gusto tayo ng bata kasi nung nandito siya kasi
Wala akong pitasyo dun eh. Pag ano eh.
Kaya,
sumuko ng pakita niya, sabay-sabay kami nagsasalita.
Oo.
Tapos sabi niya na sa'yo, ang sarap pala ng pamilya ko.
so okay yun.
Hindi, sabi niya ganito pala yung tsura ng ano.
Kuya, yung ba ng Lacson dati, yung bandang ano na yun?
Ganito pala yung pamilya.
Bandang Mindoro Station.
Nakakamiss ganito.
Sabi ko, ay ano?
Eh,
Lacson?
Pag anytime na gusto mo pumunta, pumunta ka.
oo. Saan ka bandang kuya? Pag dinire-diretso mo rin.
May pagkain, kakain ka. Pag wala kaming pagkain, pasensya ka na.
Pag diniretso mo yung Lacson, ay, Quirino Station.
Ako naman ay nagpapasalamat din ako sa yung madaming family, naging marami akong family.
Quirino. Tapos kuya, liliko ka na papunta ng
Kaya sabi, sanay din ako umiikot kasi gano'n na yung
Hindi.
Ay, hindi ka na dumadaan.
buhay ko dati, naikot eh.
Malayo yun.
Ay, saan ka kuya dumadaan? Sa Nagtahan kuya, doon.
Sanay na sanay
Tumira ako sa bahay ng
Lacson ko,
Ako na lang daw.
na.
kanan.
best friend ko.
Oo.
Kanan ako sa PSG.
Ah, okay.
Sa Fairview, nakitira ako sa Milagro.
Di ba kumakanta yung ano,
Ang dami kong
Ba't ganun mo na lang?
PPO
Wag, sayang
tinirahan.
Mindoro?
makikita yung latik eh. Nasa ilalim yung latik eh.
Okay lang yan.
Yung ano, PSG kuya.
Dalawa lang naman yan.
Eh, baliktarin muna ni Jude.
Oo.
Ipakita niya muna kay Dang, baligtad.
Doon ako sa kabila.
Tapos
Nakita mo yung picture na
Hindi, igaganon ko yung friend ko
magkakainin mo.
yung sa ano,
para ano.
Ah,
Hayaan mo na na.
yung
Hindi pa, iba yun. Hindi pa pala pag ano kuya. Ngayon lang ba?
Hayaan mo na, Nay.
Tapos sabihin na, ah, gusto mo makita yung ano, ibaliktad mo.
Last December 2019?
Baligtad mo.
Ay,
Dagdagan mo nito para sa ibabaw.
Hindi maarte yun si Dang. Sabi ko sa'yo, Dalen, yung kanin nila nasa ano, freezer, kinakain nila.
Meron, kumakain lang nila.
Ganon din ako minsan.
Sabi ko, ano ang ginagawa mo?
Hindi na nila iniinit.
Minsan ganon din ako. May trip ako malamig gusto kong kanin.
Ito, nakikita ko sa
Wag na, okay na yan. Yung latik.
Yun, kailangan mo.
Oh, diba? Na-touch na.
Sabi ko, kayo na kayo mabalik dito.
Tapos si Jay, ganun ganun.
Para
Benta ko nga to
Tapos si
pagtanghali,
sa
Gano.
pupunta ka na.
Kuya Alvin.
Tapos napunta ko gusto yung mga stick-stick.
Sulit na.
Huwag mo na dagdagan la at baka yung magkapatid na yun hindi mahilig sa ganyan.
Ayaw talaga yun.
Oh, wag mo nang ano
Yung latik na
Masyadong bata pa yun, kuya.
<laughs> Si
lang.
Ito may latik.
Lola.
Para kinakain niya nga yung latik.
Ang bata pa.
Latik naman. O sige, pagsamahin niyo yung idea ng dalawa. <laughs>
Papa.
Ah, yeah. Pagsamahin niyo.
Yan na yung latik. Oo, yan na yung latik mo.
Ayan. Lo, kain na po, Lo.
Gano'ng katagal yan? Baka itambak lang nila yan sa ano.
Ang kagaya namin ni ano, asawa nito hindi mahilig sa ganyan.
Oo, hindi, ang lungkot ko nga minsan kasi ako lang kakain.
Bago yun.
Kape, hindi rin siya mahilig.
Kape naman hindi mo ako pwedeng alisan ng kape.
Pero sumama ako lagi
Gusto ko, ang
Sa
visit na.
pinagtry ko yung
inyo to, Didang.
Nakakainis
meron akong
Kakain si Dang nito.
na ako.
kasamang bonding-bonding sa gano'n.
Ate, ang ganda ng ano mo.
Ay, Diyos ko po, manigil
Na?
Ng hawak mo.
na, nabuburyo na ako.
Libro.
Ang alin ang hawak ng ano?
Yung baso daw.
Ay, oo.
Yun!
Siyempre.
Po. Ito. Wait lang po.
Minsan meron. Mami, Mami, ang ganda ng anak ko.
Kuya Kiboy, magkano ba gusto niyo? Kuya. Ito makakain si Kiboy.
Ay, sus!
Di mo Ano, magkano 20 pesos ba kuya?
Ang tatay niya na. La, ang ganda talaga ng apo niya.
Yung, oo.
Ay, minsan alam kamukha ng tatay niya.
Alam ko na, matagal ko na nga maganda yung Ginagano ko kaya siya.
<laughs>
Eh, parang luminis na kuya yung Pasig dyan.
Ginagano ko. Alam ko na matagal ko na alam na maganda yung kapatid.
<laughs> Naumay. Naumay na.
Kami sa likod.
Ay, na ako. Bawat minuto. Lahat na lang ng kasama ko.
Ikot pala kayo kuya. Di ba pag dire-diretso mo kuya may daan doon papuntang BGC?
Hindi, diba? Nakapagod na marinig yan.
Nakakatuwa rin na na-appreciate niya talaga ng todo-todo.
Doon kuya pag dinire-diretso mo yung Rektahan kuya. Saan papunta yung kuya?
Ganun talaga yung mga bata.
At least buti nga nakakag-affirm tong isa.
Tahan? Oo. Pag dinire-diretso mo yung Rektahan, kanino?
Ibang asawa na, no?
Saan yung labas na kuya?
Diyos ko.
Pasay. Ah, Pasay.
Ang lolo ko lang namin sana, huwag kang magbago, ha?
Oo nga.
Okay.
Yun nga yung diba sinabi ko nung last, pag mag-asawa, itong level na to iba pa.
Ah, doon na pala yung kuya. Pag dinire-diretso mo.
Pag mag-asawa na, nag-iiba din talaga. Di ba?
Ano pala yun?
True to life.
Hindi ako hindi.
Hindi ba?
Bro,
Ikot kami kuya nung nakaraan. Sa Binondo.
Tomboy. Ano, ganun akong tatay. Tomboy wala.
Tapos, paglagpas ko sa Santa Cruz, yung ano dinadaanan ng
Okay.
Boyish kasi ako.
jeep, kala ko, pagkalabas ko, ba't parang wala pa kami sa may ano, Recto Tapos dararektahan kami.
Padala na lang natin ng ano.
Kita ko Carriedo.
Hindi, si ano.
Sabi ko, ba't nandito na kami?
Sila na lang magprito dito.
Oo. Tapos pag-iikot namin, papunta kami ng Quiapo.
Hindi. Huwag mo na nila prito kasi for survival nila yun.
Ikot pa ulit kami ng kapatid ko. Inikot ko siya kuya eh.
Oo, pwede.
Shanghai?
Oo.
Anong dala niyo?
Hindi yung Shanghai, oo.
Ano, wala ko lakad.
Pwede.
Hindi naman nagagalit.
Prito nila.
<laughs> Sabi ng kapatid ko, kuya, di ko na kaya.
Oo nga, pagbukas. Padala na lang natin sila ng
Mamaya turuan na namin.
Sakit ko eh.
hindi prito. Eh, kaya lang sasabihin niya mga Pero feeling ko mabilis lang yung biyahe bukas
Doon pala kainan doon, no? Kuya, no? Marami. Kumakain ka rin minsan kuya.
Hindi
eh.
Hindi yan mangangasim.
ah.
Ay, hindi ka na gumagalaw kuya.
Ilalagay sa ref.
Kahit na bumiyahe na siya noon, pagdating niya sa bahay, pasok sa ref, tapos ganun pa rin yun.
Hindi kami gumagalaw doon. Malayo, no kuya?
Kasi yung embutido ko nung nag-reunion kami, dami talaga nasirang mga.
Ay, talaga?
Tinitry ko kuya yung ano dun eh, yung siopaw.
Ano kasi, Pagkaluto dito, nilagay ko sa cooler, mainit pa.
Sarap kuya. Yung toast. Ito talaga kuya?
Kasi alis na kami.
Itakbo ko na.
Sa
Pati.
Hindi naman na mainit yan eh. Oo.
Sopa na ubos na kuya?
Pero nilagay
Ito nilagay ko na sa freezer yung
pala freezer mo na lang.
Freezer mo na lahat yan.
Tapos, pagdating doon, ay sira pala yung ref ng kapatid ko.
Ah.
Aray!
Hindi pa mailagay.
Kaya nilagay mo na yung ano?
Siyempre, katanghalian pa namin kakainin.
Kuya. Ginondi din?
Ang dami, sayang.
Sayang.
Sabi ko sa'yo talaga pinayang na yung mga sasakyan.
Hmm.
10 kilo, talagang ano, espesyal na ano yun.
Yung mo, ilang kilo yun, 10 kilo.
Gabi mo lang ginagawa na ng.
Tapos yung nilagyan ko ilang itlog yun.
Pinaghirapan ko. Wala talaga kahit iskin,
Oo.
Pero
Hindi, nakain
ganun.
kinakain naman yung iba.
naman namin yung iba.
Oo.
Pagdating ng tanghali, wala na.
Kaya lang yung iba, yung uwi sana, siguro <laughs> tinago nila yun.
Oo.
Oo. May mga nagpaplanong mag-uwi.
Tinago siguro ano. Mag-uwi.
Ah, yan tuloy.
Eh, yun.
Wala ang nangyari.
Sa aso na lang yun.
Nalungkot din ako eh.
Na-try mo kuya yung ano, yung palabok sa ilalim ng tulay ng
Inuwi nga nung iba, sabi nila, ipipirito.
ay ng ano pala ng Quiapo.
Pero ang ginawa ng kapatid ko, nasa bahay,
Yung check ko sa YouTube.
Anak mo din na kinain yung ice cream?
pinirito.
Hindi na, sa inyo yun.
Tinry ko yun, no? Tapos pinakain ko yung kapatid ko.
Hindi, may cone pa kayo dyan, oh.
Tawa-tawa pa siya. Sabi pagkain niya, nahilig siya, oh.
Sa inyo yun. Nakain ko yun.
Ay, yung by birthday.
Kuya, 7 na to. <laughs> Sabi ko yun.
Oo, yung ano, huwag mong
Sige kuya.
Kaya mo na.
itatapon yan ah.
Naantok na ako.
Kasi, alam mo bakit? Kasi iniisip mo na
CR.
Bawal po.
kakain sila ng ice cream sila.
Ay. Parang nag-trip na
Juday!
Hmm.
rin sila.
Alokin mo sila ng ice cream.
Maluwag pala to?
Yung ice cream mo daw.
Ha?
Maluwag.
Pang ano yan, hinanda ko na sa pagtanda ko yan.
Gusto daw nila, ice cream.
Kupan mo sila, baby boy.
Ano, may cone dito sa ilalim. Check mo muna, anak.
Saan po?
Diyan sa ilalim. Kaya mo na yan.
Ay, nakita ko po yung kanina.
Oo, kaya mo na yan. Alam mo na kung saan yan hagilapin yan. Paper bag. May plastic. Ay, marami akong paper bag doon.
Wow. Social. Balut. Ay, nakaano pala to? Nakalimutan.